Yo mga katongs, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw po. So ayan, nandito nga po ako ngayon sa bahay. Bali yan, nabanggit ko nga kahapon sa vlog ko. May pupunta kaming piyesta sa piyestahan sa ano sa Candaba. Candaba, Pampanga, doon sa mga pinsan ko, no? So yan, bali ako lang naman ang pupunta, si Bato, tsaka sasama daw si Kuya Ede. Si Wally hindi makasama ata dahil nilalagnat. Bago po kami magpunta, maya-maya pa naman. So ito, magluluto muna ako ng ulam ng aking mga anak. Yan, titinola po tayo ng manok. Tapos, ma, walang malunggay? Ano kang malunggay? Eh, malunggay. Ayan, pa, kuha mo si Bato. Bato! At siyempre, ayan. Magluluto na nga po ako. Ayan, may papaya tayong pahinugin dito. Galing po yan sa laon. So sa ngayon, eh, walang tao doon sa farm, ano, dahil inano ko naman kay Kuya Mar, inabiso ko na pati tipa tingin-tingin lang. Then, mamayang hapon, nandun na rin kami. Pag uwi namin galing piyestahan, doon na rin kami bababa, dadaan. Ito gagamitin natin bawang. Ito yung bigay ni Tita Cora. Ayan. Yung padala ni Tita Cora Cruz. Shoutout po sa inyo, Sir North at kay Tito Alex. Yan. Ito, ang dami nilang pinadala sa amin na puro ano, condiments. Tulad nito, black pepper na durog, tsaka yung buo, then garlic granules. Tapos may isang malaking Knorr. Yan. <clears throat> Ito yung garlic.
Wala.
Ito na ba yan? Bango. Ang bango. Anong pati?
Bawal sa'yo kape. Asin.
Ano yan? Sali, sali.
Ano? Takip. So, yan mga katongs, luto na yung ating tinolang manok. You know. Tapos yung pitcho nga pala, isang buong manok po yan. Bali yung pitcho, ito. Pinukulan ko din, piprito ni Mrs. para sa dalawang bata. Yan mga katongs, nire-repair lang ang yung GoPro natin. Ito. Kakalagas-lagas. Tapos ito na ba, natanggal na din yung salamin sa harap. Maingat tayo. Yun! Inakatan natin ng may tiban. At ayan na nga po, ano, bali papunta ako ngayon sa ano, sa Candaba, pero kasalukuyan ko pong binabaybay itong bypass road ng Peñaranda, Cabiao. Ayan. Pero dito tayo papunta sa Cabiao. Kung saan eh, itong kampo na to, bypass, malapit lang po sa bahay namin to. Kaya ngayon, ano ginagawa na ito? Masikip yung kabila.
So yan, bali dito po ang daan papunta ng Cabiao. Ang labas po nito ay Santa Ines. Yan, nandito na tayo sa bahay nila Kuya Ede. Boss! Papasok ko yung motor.
Ay, yung motor, pasok mo na lang.
Ha?
Pasok mo na lang doon kay kuya doon. Bye. Nas! Pakipasok mo yung motor ni Kuya TONGS mo doon sa kila tito mo.
Pasok mo dito. Pasok mo dito. Diyan.
Dito.
Diyan. Diyan ba si Kuya Juan? Tirso?
Andyan.
Ha?
Andyan. Papasok mo na lang yung sandal na. Oy, tulog kayo ha.
Uy.
Hindi yung kainitan, nakalabas kayo din.
<laughs> Sige.
Yan pa, kuha mo na yung motor ni Tongs. Oo, oh, guys, para...
Ako na.
<laughs> Oo, eh.
Sige. Yeah. Nasaan yung kwan mo na ito?
Ha?
Bakit wala?
Alin, yung bubong niyan?
Oo.
Hindi pa nga nakukuha.
Ibig sabihin sinangla mo.
Ba, hindi. Eh, hindi.
<laughs>
Kailangan ko lang kami yung bubong. Nasa? Ah. Kumain daw.
Ah, dito ka. Mainit. Ano yan? Swerte ni Abo. <laughs>
Ay, cellphone ko. Diba?
So ayan, nandito na kami sa bahay ni Kede. Bali ito na lang gagamitin namin. Ah, yung motor niya.
Pasok na muna natin. Baka sumakit tiyan mo.
Oo, mainit eh.
<laughs> Ayun nga pala isa doon.
Ha?
Yung isa wala rin pala mainit.
Doon ka na.
Doon.
Doon ka na.
Doon ako.
Ah.
Awin mo lang.
Ang init!
Ah guys, may piyesta kami oh. Makikipamiesta po kami guys dito sa Barrio Mandasi.
Traffic na.
Oh, puro traffic na po. Mukha pong nagkabol-bol na yung traffic.
Ang init.
Ayan po, nasusunog na po si TONGS.
Ano ba kasi sinangla yung bubong mo rito?
Hoy, hindi ko sinanglay bubong niyan. Hindi ko pa nakukuha. Pagkakuhan, kukunin ko. Yan po guys, nandito na po kami ah. Dito na po kami. Nakikipamiesta na po kami. Kunin ko lang po yung susi. Happy Fiesta po. Okay kayo. Happy Fiesta po. Happy Fiesta po. Happy Fiesta.
Dinaanan ko to.
Alay.
Dinaanan niyo?
Oh, asan yung matanda sa'yo? Pako na pako, wala Si kuya mo. Pangako na pangako. Andre!
Sige. Oh, pagdating ang timano, sasabak ng kanin. <laughs> Ayan po. Dahil pong handa oh. Happy fiesta po.
Ano?
Happy fiesta po mga katongs. Sige.
Mainit sa loob, kaya
Kung dumating kayo na, kakakain ko lang eh. Oo.
Kakain mo lang na.
Oh.
latak na lang din na inabutan, wala na. Darating na wala, hapon na.
Ah. Ang napakainit.
Malasing na.
Kung hindi nila kaya kako yung ginawa nila,
Ayan mga katongs.
kahit tatlo lang tayo, dalawa,
Madalang lang pala kayo magkita ng kunyo.
<laughs>
Ayan, palagi mo siyang sinasama sa video para
Ba, yeah, vlogger din ba yun kayo ah?
Yeah. Oo. Yan yung pinsan ko.
mga katongs, ayan po, mga laman po ni Tongs. Nakipamiesta po kami.
Tatawa na pa kami. Gusto ko tayo
Ito po.
Bawal daw mag-vlog, umiinom ka
No, ay, no.
Bawal ba?
muna.
Oo.
Masalita yung vlogger. Ay, pogi po ako. Bahala na kayo kamo.
Thank you po. Ayan
By kwanto, famous na vlogger.
po mga katongs. Ayan po yung mga kamag-anak ni side po ni Tongs TV.
Malang nasa tigyan eh.
Ayan po, dami nila oh. Ayan guys. Hapon na. Medyo may
Naubos na yung harap mo. <laughs> Naubos na.
alin? Wala na akong kami, wala na kaming kaharap oh.
Ikaw na lang yung natira eh. <laughs>
Ayan guys, pero ganun pa man, pero
Hindi umubra, <laughs> hindi umubra. Hindi kinaya power ko. Hindi kinaya ng powers ko.
Paano? Tara na.
uwi na tayo. Hi Katongs.
So ayan mga katongs, bali pa uwi na nga po kami. At so nandito kami sa Santa Ines, Cabiao. Kung saan eh, dito kami dadaan pa po sa bypass. Loko-loko yung bypass na ito eh. Bilis.
Kasya ba siya dito? Kasya, ano? Sige, man eh. Ayan, at ito yung Santa Ines Bypass Road kung saan eh napakaraming akong tao dito tuwing gabi. So yun mga katongs, at nakauwi na nga po kami. Ayan, at nakauwi na nga po kami. Then galing nga po kami sa piyesta, no, sa Mandasig. Then dumaan nga po kami sa Arayat, sa Camba, sa anak ni Kedi, sa anak ni Kedi yung panganay, ano. Piyesta rin po ka ng Camba, sa Camba Arayat, kaya yun, dumaan pa po kami kaya ginabi. So yun, <laughs> medyo na nakatagay si Kuya Eddie. Tapos kami tatlo, si Bato, si Abo, ako. Hindi naman kami uminom. Si Bato nagsha-shot lang. So ako, hindi naman ako umiinom talaga. At wala lang, pagka minsan, ganyan. Pero kanina hindi po ako uminom. Sobra ang kwan. Iniiwasan ko yung ano kasi may diferensya nga po ako sa kidney. So hindi na po ako talaga imbis na umaano ng alak. Kaya yun, ako na rin ang nag-drive pa uwi. Si Kuya Eddie medyo may tama, kaya lang hindi kwan, tahimik lang siya. So hindi naman siya yung nagkukuwan, basta <laughs> tahimik lang. Sabi ko, doon ko makikita si Kuya Eddie pag nalasing. So okay naman, wala naman naging kwan. Kumbaga umiinom lang siya, tahimik. <laughs> Tapos ayun, dumaan na kami doon sa anak niya sa Camba, kumain. Then umuwi na. So pagdating doon sa bahay, Ni Kede, dinaan ko na, then dumiretso rin kami umuwi. So si Ate Bing nandun din ano, sa Mandasig. So may kumuha daw na sinama daw ata ng kumare na magluto. So pupuntahan sana namin kanina kasi malapit lang. Kaya lang eh medyo makuan, maraming sasakyan doon sa gawin na yun. Sabi eh nagta-traffic kaya hindi na kami dumaan. So yung mga katongs, at dapat nga po pala dadaan ako ng Tumana. Ang problema, naiwan ko yung susi. <laughs> So sabi ko bukas na lang ako pupunta, magang-maga na lang. And then sana umulan pa uli para magtuloy-tuloy na yung recover ng talong natin. Sayang, tumataas pa naman yung talong. So yan. Hanggang dito na lang muna ang aking vlog mga katongs. Maraming maraming salamat po. At hanggang sa muli, kita-kits po tayo bukas. God bless po sa inyong lahat.